Kamusta, mga ka-WokWithLan? Alam nyo ba, ha? Kapag napapanood ko yung Senate hearings ngayon, hindi ko mapigilan na ikumpara ito sa Eat Bulaga. Pero wala namang bulagaan, ha? Puro bakbakan lang, no? At sa gitna ng lahat ng drama, si Tito Sotto, bagong Senate President, ha? Parang scriptwriter ng teleserye na sobrang loyal kay House Speaker Martin Romualdez. Pero teka, bakit nga ba nagkakagulo sa Senado? At ano ang connect nito sa 2028 elections at sa mga OFW natin sa Dubai, Riyadh at Toronto? Kaya nga, mga kababayan, mag-WokWithLan tayo ngayon dahil tatalakayin natin ang mga ganap sa Senado. Okay, from corruption scandals to OFW laws with humor, facts, and a little bit of chismis. Para sa mga kabataan at OFW natin from Quezon City to Qatar, this is your political chika fix. So i-hit na natin yung like button, i-share sa mga tropa sa Makati, San Francisco at Dammam, at mag-subscribe na with notifications on. Kung gusto nyong suportahan ang content natin, mga kaibigan, mag-super thanks na rin please para may pangkape si WokWithLan, ha? Talagang let's dive into the bakbakan sa Senado, mga kaibigan. Okay, ha? Yung magda-dive na tayo, mga kaibigan, mga ka-WokWithLan. <coughs> Si Tito Sotto is back sa Senado. At hindi lang siya basta senador, ha? Senate President pa. Pero teka, parang deja vu, di ba? From 2018 to 2022, under the Duterte administration, si Sotto na rin ang Senate President. At ngayon, ha, after a quick ouster, mga kaibigan, kay Chiz Escudero noong September 8, 2025, he is back on top. Pero bakit nga ba, no? Ito talaga, nagtataka nga ako, bakit siya, mga kaibigan, no? Sabi ng sources, si Sotto daw ang chosen one ni President Marcos at ni House Speaker Martin Romualdez. Nakakagigil, eh, no? Ay talaga, nakakagigil po. Bakit nga ba ito si Martin Romualdez ay nandyan pa? Ha? Bakit ang ano ha? Bakit kinokontrol nila? Ha? Bakit kinokontrol po ni si Martin Romualdez? Bakit kinokontrol ang Senado? Pero wait, isn't that a bit sus, ha? Talagang parang suspecting, di ba? On one hand, si Sotto kilala sa kanyang experience. Sabi ng Manila Times, ha? 15 senators supported his return dahil kailangan ng matibay na liderato, lalo na't may impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Siya rin daw ang voice of reason, ha, sa gitna ng mga corruption scandals, lalo na tungkol sa flood control projects na may 96 million pesos na ghost projects, ha. Pero sa kabilang banda, may mga nagsasabi masyado raw siyang Team Marcos Romualdez. Obvious naman, di ba? Sabi ng critics, parang puppet show ang Senado. At si Sotto ang star puppet. Ano kaya ang totoo, mga kaibigan? O para sa mga Gen Z at millennials natin, ha? Nakakabother ito. Kasi kapag puro politiking ang ganap, sino ang <coughs> mag-aayos ng mga issues natin? Halimbawa, yung job opportunities sa Pilipinas, ha, mga kaibigan.
Okay, ha? <coughs> Para sa mga Gen Z at millennials natin, nakakabother ito kasi kapag puro politiking naganap, sino ang mag-aayos ng mga issues natin, no? Halimbawa, <coughs> yung job opportunities sa Pilipinas, bakit kailangan pa rin mag-OFW ng marami sa atin sa Dubai o Jeddah? Kung si Sotto nga ba ang new face ng Senado, bakit parang luma pa rin ang script, mga kaibigan? O imagine ha, mga kababayan, ikaw si Sotto, ex Eat Bulaga host, ha? Nako, Eat Bulaga. Ha? Tapos biglang Senate President ulit, ha? Parang plot twist sa GMA teleserye. Pero ang tanong, kaya ba niyang i-deliver ang mga pangako niya, lalo na ang daming controversies? Okay. Ngayon ha, pag-uusapan natin ang pinakamainit na issue, ang flood control project scandals. Mga ka-WokWithLan, alam nyo ba, ha, may 96 million pesos na ghost projects daw sa Bulacan. Oh, sabi ng ABS-CBN News, itong mga proyektong ito na link sa isang kontraktor na si Lawrence Lubiano na malaki rin daw ang donasyon sa campaign ni Escudero. At ngayon ha, si Sotto na ang nasa hot seat bilang bagong Senate President. Pero teka, bakit parang si Martin Romualdez ang laging nasa likod ng mga ganap na ito? Okay ha, parang teleseryo ito, mga kaibigan ha. Si Sotto ang bida, tapos si Romualdez ang direktor na laging may cut pag may issue. Pero ang plot twist ha, ang mga kabataan at OFW ang talo kasi yung pera na dapat sa flood control napunta sa bulsa ng mga kontratista. Ang panday ha, talagang <clears throat> So anong impact nito sa atin na? Una, ang mga baha sa Metro Manila, lalo na sa Pasig City at Caloocan, hindi na masolve dahil sa mga scam na ito. Sabi ni Pasig Mayor Vico Sotto ha, kailangan nang tapusin ang ganitong korupsyon. Tama na, sobra na. Alisin na si Tito Sotto, alisin na si Ping Lacson, alisin na si Martin Romualdez. Para sa mga OFW natin sa Singapore at Abu Dhabi, nakakagalit ito kasi yung remittances ninyo na pinapadala ninyo sa pamilya para napupunta rin sa mga corrupt na projects na ito. Ano ang solusyon ha? Dapat may transparency sa budget at kailangan ng Senate President, no? Senate na investigations na hindi puro drama, mga kaibigan. O para sa mga kabataan, lalo na sa Gen Z, nakakapikon ito. Kasi kami ang magbabayad ha, ng taxes in the future, mga kaibigan. Okay, kaya nga mga ka-WokWithLan, kailangan natin maging vocal sa X, sa TikTok, kahit sa family group chat, sa Viber. Okay. Mga ka-WokWithLan, ha, malapit na ang 2028 election ha, at ang tanong, sino ang mananalo? Ang kabataan ba na gustong-gusto ng change o ang mga trapo na laging nandyan, katulad ni Sotto? Halimbawa, balik Senado na naman. Sabi ng Rolling Stone PH, may controversies siya like the Pepsi Paloma case from the 1980s, allegedly, ha? Pero andyan pa rin siya, running strong. At si Martin Romualdez, sabi ng sources, siya ang puppeteer na maraming politicians ngayon. No?
Ngayon, sa isang banda, si Sotto at ang kanyang allies like Ping Lacson at Imee Marcos may experience. Sabi ng politiko, kaya nilang pamunuan ang Senado dahil sa kanilang mga track record. Pero sa kabilang banda, para sa mga kabataan, parang laging pare-pareho ang mga pangalan. Where's the fresh blood? No? Sabi ng Edelman Global Advisory, ang 2028 election daw ay pagpapakita ng reformist comeback. No? Like Bam Aquino and Kiko Pangilinan. So may pag-asa pa ba tayo, mga kaibigan? Okay, parang reality show ang election ha, mga kaibigan. Ang title ay Survivor, ha, Senado Edition. Sino ang magiging immunity idol holder? Si Sotto, si Romualdez, o ang kabataan natin sa Los Angeles, Sydney at Doha? Okay, para sa mga OFW natin sa Hong Kong at Saudi Arabia, importante ito ha. Kasi ang mga senador na mananalo, sila ang gagawa ng laws na makakaapekto sa remittances at labor rights nyo. Halimbawa, yung OFW laws ngayon ha, sobrang kulang. Walang sapat na proteksyon sa mga abusadong employers sa Middle East. Kaya nga mga ka-WokWithLan, kailangan natin mag-vote ng maayos, mga kaibigan. Okay, speaking of OFWs, ha, let's talk about the laws na dapat nagproprotekta sa kanila. Mga ka-WokWithLan ha, sa Dubai, Jeddah at Toronto. Alam nyo ba hanggang ngayon ha, kulang pa rin ang suporta ng gobyerno sa mga OFW. Halimbawa, yung mga recruitment agencies ha, ay, na nang-aabuso, may kakilala po tayong ganyan, no? Parang hindi pa rin napapanagot. At yung remittances, ang laki ng fees ha, pero parang walang napupunta sa pamilya natin sa Pilipinas. Okay, may mga bagong laws na ipinapasa like yung Department of Migrant Workers Act. <coughs> Pero sabi ng critics, puro lang photo op, walang konkretong plano para sa repatriation ng distressed OFWs o para sa mga mas mababang remittance fees. At si Sotto ha, bilang Senate President, may plano ba siya rito? So far, wala pang malinaw na statement. Pero sabi ng Pinoy publiko, kailangan ng matibay na liderato, mga kaibigan. Okay ha, kailangan ng... At si Sotto ha, bilang Senate President, may plano ba siya? Parang wala eh, no? Parang game show lang, mga kaibigan. <coughs> Ang premyo, better OFW laws, pero ang challenge, iwasan ng mga trapo na puro pangako. Kaya nga mga ka-WokWithLan, ha, kailangan natin maging maingay sa social media, sa Senado, kahit sa group chat ng mga tita sa Canada, mga kaibigan. Okay, para sa mga kabataan, lalo na sa Gen Z, ha, importante ito. Kasi marami sa atin may kamag-anak na OFW. Yung tita mo sa Singapore, yung kuya mo sa Qatar. Sila ang nagpapadala ng pera para makapag-aral tayo. Kaya kung walang magandang OFW laws, kami rin ang affected. Kaya nga, let's push for change, mga ka-WokWithLan.
Okay ha? So mga ka-WokWithLan, na anong labas natin sa lahat ng ito? Una, si Sotto bilang Senate President. May pag-asa pero kailangan nating bantayan. Pangalawa, ang 2028 election, chance natin ito para magpalit ng script. Iboto mga bagong mukha, hindi yung mga trapo na laging nandyan. At pangatlo, para sa mga OFW natin sa Milan, Sydney at Abu Dhabi, kailangan natin magtulungan para maayos ang mga batas natin. Okay, parang sinabi ni Juan Ponce Enrile ha, kung hindi tayo kikilos, sino pa? <laughs> Pero seryoso, <coughs> mga kaibigan, kailangan natin maging woke ha, para yung tamang woke ha, yung may action, hindi puro hashtag, mga kaibigan. Okay, mga ka-WokWithLan, salamat sa pag-Walk with Lan natin ngayon ha. From Sotto's comeback to the flood control scams at sa mga OFW laws na kailangan natin iayos. Malinaw na kailangan natin maging maingay para sa mga kabataan sa Quezon City, Cebu at Davao at mga OFW natin sa Dubai, Toronto at Singapore. This is our fight. Mabuhay! Kaya nga, i-hit na natin yung like button, i-share sa mga kaibigan nyo sa Makati, San Francisco at Riyadh at mag-subscribe na with notifications on. Kung gusto nyong suportahan ang content natin, mag-super thanks na rin please para may pangkape si #WokWithLan ha. Sandali, speaking of kape, kape muna tayo. Sarap. Okay ha, sa Senado ngayon, trapo pa more or may pag-asa? At kung nasa abroad kayo, anong OFW issue ang gusto nyong pag-usapan natin next? Let's keep the convo going sa X, TikTok at FB. Magkita-kita ulit tayo ha in the next couple of hours, mga ka-WokWithLan. Stay woke, stay sharp, at laging mag-walk with Lan. Peace, sign at mabuhay ang Pilipinas.